Dito tayo sa Petro Nibos Aje, dito sa Avenida Yan yeah, o Ito tayo, langit po tayo Yun isilver? 1.5 1.5? Toton no. Oh, oh toto. Toton. Toton. Makano boss Ay Ano, driver? Okay. Upay pa to, upay. Yan, 2500. Negosyable pa yan, bossing. Ay, yan negosyable pa sa negosyable pa sa 2500 ah, ito. Dito po tayo sa ano. Citizen. Wala bossing, 1,800. Oh, uh, ito 1800. Oh, uh, negosyable pa yan, ha. 1,800. ni Oh. Citizen ang tatak. 1,000 tanda tatak, no? 1,800. 1,800. Eh. Michael, okay. Michael First Dige? Michael makano po Michael one First? Five, yeah, one 1,5. One 1,500 five. five. Oh, 1,000 oh, Rolex na panda. So, Rolex so, na Panda Totons yan, oh, napakakinis <inaudible> gano'n magkano? Ayan, Mag 2 oh, 2,500 oh. pa yan Yun, pa sa 2,500 ito uh, <inaudible> ah, pag probinsya Bilusi. <laughs> Bosait lang yan, Boss Idol. Yun, oh. Ay, walit lang yan. rotate pa yung ano. Oh. Rotating, Rotating base pa yan. Oh. Ah, pakita mo kanin dalawa. <laughs> Ay. Ah, di ba? Si Kuelo ulit, si Boss Arce. Ayan, oh. Tapos yeah. <laughs> dito. Gagengeng. Gagengeng. Parehas yan silang dalawa, malalaki views na. Oh. Uh, <laughs> Boss Idol ko to, Idol ko to. Ayan, Mabait ka, mabait. Oh. Oh, si Busarje. Ano ulit, Busarje? 180 yung Busarje. Yun, 1,800. 1,800? Oh, 1,800. Ganda oh, oh. oh. ng makina niya, mini makina. Next po tayo. Rolex na Super Clone. Dipsy, Dipsy. Dipsy. Oh, ito. Pagtitingin kayo, may sikwa niya yung logo niya. Sa oh, salamin May logo. Wala Rolex, yung iba wala. Oo. Oh. Yeah. No? May logo. May logo, Dipsy. Dipsy. Magkano? Trading pa yan. 4-5 lang po siya. 4-5. Narurutit o. 4,500. Oh, Dipsy po yan, Dipsy. Oh, monster. Next tayo. For our makina. Luminos. Luminos. For makina. Luminos. For makina. yung makina, oh. no? Oo.

Seller number yun, yung lakinan yun po siya. Mukano po sarte? Uh -huh. 75 yun po siya. 75? Mukano mukano? 25. Anong rilo yan? Ah, Tag Heuer. Tag Heuer, no? 2,500. Ayan, 2,500. Rolex. Rolex yan? Ah, uh, Rolex ano, oh. Makano. Boss RJ makano po, Boss RJ. Yan yeah, Platinum Rolex Yan Platinum Rolex. Platinum Rolex 2500. Yan yeah. so, 25. yeah. Swiss na relock. Uh, Swiss machine. Makano <makes> Boss RJ. Yan yeah, 1800. So, 1800. Oh, Ay, tawag oh. oh. so, po siyo, <laughs> napakaganda 25. oh. AYWC. <laughs> <laughs> oh. po. Mekano. 2500 to. Yan siin Sir. Ay, post-Denis, 'yun. Huh? si <laughs> Anong pa-rekomenda mo ba? Eh, si Busarde. Ano bang pinaka rilo? ano mong relo dyan? Oh. I-recommenda natin kay sir. Nangingisip ko sa'yo nang recommenda oh. na kung anong magandang relo. Sa Divisoria, sa Carmen Canas. Busarde, magkano po? 2,500 IWC. Yan, IWC, no? 2,500? 2,500. IWC Na. Alam makita yung likod Okay Pusil Pusil na rilo O so, sarto yung po sa pusil Pusil Yun 1,800 180. 1,800 po tayo mga kabarbers Napakakinis Oo Tagoyer Grand Carrera Ah, Ayan, oh, Gran Carrera. Oh. Oh, Smart na niya. Ganda, ganda. Ganda. Stainless yan, Oh. Magkano po, Boss RJ? Uh, 2,500. 2,500. 2,500. Negosyable pa po, mga kabarbers, ha? Ganda, ah. no? O, dito lang po yan kay Boss RJ. Uniform? <gibram> Oo. Oh. Oh. Napakaganda. Oh, <gibram> Magkakabang po, mga kabarbers. po sir, kayo magkano po? Ah, uh, banyan. Banyan. Yun, na, na narurotit yung no? ano. Yung bezel niya narurotit po mga kabarbers. 1,000 1,800 1,800 Luminos din Luminos oh Yan ang hinahanap po Luminos Psycho 5 Sport Ay kita you. yung makina oh Kita rin yung mga no? Busarte, magkano po? Busarte? 1.5 Harurote to 1.5 Anong rilo yan? Psycho 5 Sport Psycho 5 Harurote Ang ganda, kita eh. yung makina niya, oh Ano nga ulit? 1.5 1.500 Sport yan, 7 is nice makina Papasay ko 5 na San Lebo, mga kabarbers. Yan, San Lebo. Uh, budget mill, yung budget. Uh, budget meal pala ito, Tyco 5, no? Kung naganap po kayo ng budget meal, dito lang po kay Boss RJ. Oo. Oh. Dito sa may Avenida uh, Santa Cruz lang po ito, mga kabarbers. San Lebo. San Lebo. Positile naman yan. Oo, uh, napakaganda. Rabit. Uh, napakaganda mga relo ni Boss RJ dito, hindi po kayo buwese, pasyalan nyo po dito sa Mayano. Abinida? Oo, oh, Abinida, Santa Cruz. Santa Cruz, Manila. Oo po. Sir, kayo magkano po? Wow. Ayan, 2,500. 180, Ay, 1,800 1,800. 1,800. 1,800. 1,800, 14. Next Rolex naman. Napakaganda. Ganda, Brad, pumunti, no? Oo no? nga. Ganda, Rolex na rilo. Rolex. Oo. Oh. Oo. Matik yan. Ah, oh, di susi. Kusarje makano ko. Alam mo. Dalaw Yeah, 2000 ah. Rolex na yan. 2000. Na 126. Rolex pa rin. White dial, napakaganda oh. Ang ganda. Ang ganda ng mga relo ni Buysarje. Yon, Rolex na white. Masarde. No? Oh, white dial. Upay Yan. Total sa 500. Pero lahat ng rilo mo dito, boss, Aji, ano? Negosyable naman. Negosyable na. Ayan, Yan, ito. Brad Cobontin. Oris Grabe kapal, oh. Kita mo yung kapal. Anong pangalan? Oris Oris Grabe oh. na. Grabe rilo to. <laughs> my God. oh. My goodness. Laki. Laki, oh. Kahit banggaan pa, no? Kala mo, eh. <laughs> kala mo, yung kamera, kamera yung harapan, no? Oo, yung lens niya. Uh -huh. Oris o, oh. Oris na rilo. Kano po, 4,500. 4,500, mga kapalvers. Sabi yan, ha? Oris. Sabi. Sabi. Pag si Bosel mo bumili. <laughs> Oh, basta 'yan, siempre. Oh. Rolex. Rolex, oh. Diyan. Oh, oh, 'yan. yan. Magkano 'boss, arte? 25. 2,500 po ito. Ito G-Shock po. G-Shock black dial. 1,500 po ito. Yeah, ito Rolex KW. No? Rolex Guys, oh. Rolex Kakaiba. Matik din yan, matik, matik. Oh, tumatik oh, siya, tumatik. Oh. Magkano po po, Sarge? 2,500. Yeah, 2,500. Negosyable pa po. Ito, oblot. Oblot. Oblot na rilo. O, oh, yan o. Oh. Kita mo yung likod? Oo oh, nga o. Oh. Oblot. Grabe. Grabe na to. Grabe, napakaganda o. Oh. Oh, saan, saan pa kayo? kayo? Magka na kayo dito. Po? Yan. 3,500. 3,500 po tayo sa Hublot. O, punta na kayo dito. Sa Avenida. Atak na ito, Armitron yan. Armitron. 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 o. So, yun. Armitron. Armitron. Magka na po, Boss Arje. 2,500. din. Uh, 2,500. Casio. Vintage vintage, man, vintage, vintage, tao, vintage. vintage. Na. Oh, vintage. Good. Magkano po, Sarje? 1.5 yan. Ayun, 1,500. Grabe, Casio okay. ha. Vintage uh, na yan. Uh, uh, marami mga pang babae dito. Dito tayo. Anong rilo yan? Uh, ano siya? Parang uh, mapa lang, mapa. oh mapa so, pa lang. Parang mapa lang, no? Uh, yeah, uh. oh yan ha. Hindi ka pa maliligaw dito. May oras ka pa. Magkano <laughs> po? yan 1,500 yun yeah, 1,500 1,500 Ito two Divers Watts O oh. oh. Uh. 7 is daw makina oh, uh, 7 is makina Magkano po sa Jay? 2,500 Yan, 2,500 Sabi Bulgari uh. Bulgari 1,000 1,000 yeah, Bulgari Budget min Benz. Benz din. Arilo. Ano yan? Quartz? oh Quartz. Quartz. Magkano? Boss 1,500. Sa Benz na Arilo na to ha? Dito po tayo. Maganda rin oh. Yun. Ano po siya? guest guest na Arilo? Oh yun guess na marilo yes uh, yun get na po sir kaya makano po yan 1,000 o oh. 1,000 dyan sa guest na relo mura na sa alagang 1,000 may relo na po kayong ano oh. Uh, guest guest dito tayo sa kakaiba yayamanin ka dyan oh, yayamanin pag ito'y sinote mo oo oh. ayan o oh. sa... Daming bato. Dami. Ano Sir J, magkano po, Sir J? Manit lang yan. Manit. 1,800. Okay. Anong rilo yan? Okay po. Design lang, walang ano. Hindi Wala natin, makita. Oh. Pero yung Corona, ano, Rolex yung style. Oo, oh. oh. Rolex nga style, know, yung style. Yung Corona niya. Next oh. po tayo ito. Casio. Casio naman yan? Oo, oh, Casio. Kinis. Idipis yeah, Casio. Magkano? Uh, Besarte? lang Boss 1,500 Casio. Banda Michael Force. Grabe Michael Kors Magkano? Besarte? Magkano po? Yeah. One, 1, Michael Kors ay na Grand Carrera. Grand Carrera. Uh, Ayun o Taboier na Grand Carrera. Kusarte makana po. Carrera 25. White 2500. 2,500 Volkswagen. Eh Philips style oh. Kuwalorasa niya. Magkano okay. naman sa'yo, Boss Arce? Ang so, 5 lang so, yan, Boss. Ang 1,500. Ang guidance, Boss. Magkano? Kita mo yung, ano, yung Ikot. strap niya. Franz pa. Yan, no? Cobra, France Cobra, France uh, no? Yan. De -de -de? Genuine leather, oh. Ganyan, oh. Magkano, magkano? Magkano, Boss Arce? Lalagyan mo so, lang ng langis. Boss Arce, magkano? 1,500. Yan, 1,500. Lalagyan na langis hydraulic o oh, monster Paiba. Paiba. Paiba rin yan ah uh, yun vitamin, ano? oh kita mo yung ano machine yung likot oo o sarge makaano po oh. yeah, 1,500 oh. po oh. po tayo ito tayo egosport oh. nandito yan Morris. Ah, oh, Morris to Morris. Oh. Morris. Morris to Morris. Magkano po, Sir? 15. 1,500. Ah, ito sa mga ledger, 1500. Oh. Ay, mga ledger na 'yan. Telefon sa ka-ledger. 'yung batas dito, Yung si Kolex. Sorry, 5. Si pa to, luminos

yan, napakaraming reload ni Boss Arjen. maraming, maraming salamat po sa uh, sa nyo muli sa vlog ni Ito yung mga reload ni Boss Arjen, no? So, yan guys, ha? Uh? So, uh? Sa mga may mga need ng mga reload ni Boss Arjen dito guys sa Binida, no? Yan. Puntahan nyo na lang ito rito. Boss Arjen, araw-araw ka rito? Araw-araw po Araw-araw siya nandito no? Anong oras uh, ten -ten? uh, kayo magsimula? Oh, lang dito, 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 Santa Cruz, Manila, no? Ayan, nyo na lang si Boss rito. Ayan, mga pre natin, ha? Ayan, si Saka si Boss Thank you, thank you. Hanggang dito na lang vlog namin, guys, no? Thank you very much.